Hi, good morning, good morning. So ngayon naglalakad ako dito sa from Lancaster to Guzman, nag-shortcut ako. So try natin makapag-walking from here. Shortcut tayo sa may Guzmanville dito sa amin sa Santo Cristo. Ayan. So, ito ating walking exercise serye dito sa may Guzman. Ayan. Maraming dumadaang tricycle kasi ano, pasukan ng mga estudyante rito sa eskwela. So nakaka-amaze, sementado na yung kalsada rito. Nung bata ako, ano pa lang to, lubak-lubak. Pero ngayon, okay na. Ang sarap na mag-walking dito. Nadaanan ko yung school, Santo Cristo Elementary School. I think annex to ng original Santo Cristo Elementary School. Well, masarap mag-walking sa umaga kasi ano, malamig pa. Di pa sikat yung araw. At the same time, makakalanghap ka ng fresh oxygen. Ayan. Sarap huminga-hinga sa mga mapuno, tsaka yung mga singaw ng mga halaman ng nature. Ayan. Paahon guys, kaya hinihingal ako. Welcome sa aking walking serye dito lang sa amin. Ayan. Dito sa Guzmanville sa Barangay Santo Cristo.
So, paahon tayo. Paahon, paahon. So, good luck sa akin. Kasi paahon to. Yeah. Hello, hello. Dati-rati naman ng bata ako, lakad lang ng lakad. So, kaya natin yan. Nakapag-video, but andito na ako sa may, almost malapit na ako sa may Star Mall. Jogging din. So guys, eto na inarating ko for how many minutes. Siyempre, malapit na ako Star Mall, kaya mamaya na ulit ako mag-video. Good morning, dito lang tayo sa Star Mall. Nakabili pa ako ng taho at saka suman. Hindi ko na na-video kasi guys, nasa labas ako. Good morning, Star Mall. So, pahinga muna tayo rito. Continuous pa rin tayo sa walking exercise natin. Pero, kailangan natin i-double time kasi pakain ako ng taho at saka suman. Ayan, busy na ang lahat kasi Monday ngayon. So, ang daming pasahero, ang daming sasakyan. May parang wala nang masyadong bus. Pero ayan.
15 seconds lang bus. Siyempre, habang busy ang lahat, tayo naman ay busy rin sa pag-exercise, walking exercise. Mamaya balikan ko kayo ah. So guys, umaakyat ako ng hagdanan dito sa overpass dito sa may Star Mall. So, ayan. Overpass sa Star Mall. Dito na ako sa Aspen Vista Estates. Ayan. Guys, nakikita yan. Dito na ako sa may North Ridge din. Ito Aspen Vista Estates.
Ibaba pa nga nila yung isang jeep na galing ng Israel. Putang ina, ang dami.
So guys, ay narinig niyo si ate. May ano siya, may sinabi siyang magic word. Hi guys, walking tayo dito. Ayan, may mga pine tree dito. Marami rin nagwo-walking dito. Ayan. Dear Joe. Ayan. Dear Joe. So, ayan. Kita niyo. Siyempre, eto naman ako. So, walking along the highway tayo. Uy, parang bukas na yung Dear Joe, kaso busog na. Side na yan. Sorry. So, Dear Joe. Daanan natin ang Dear Joe. Happiness is a thing called Joe. Dear Joe.
Nakakalungkot lang kasi <clears throat> medyo may mga basura-basura sa gilid. May mga pine tree dito. Ayan o. Nakikita niyo yung mga pine. Ikot tayo doon. Sa ikot. Ay, ng aso. Okay, iniwasan ko po kasi yung ano, tae ng dog. So good morning sa mga nagpapatae ng dog. Hindi nila natakot. Okay. Dito tayo sa Camella yata to.